Ito na tubig mo. Alam ko, galit ka pa sa akin. But still, I want to thank you for coming home. I'm really, really glad that you're back.
Paano nagsimula ang affair ninyo ni Eric? I want to know everything, Vincent. Ultimo maliliit na detalye. Like kung paano kayo nagkita ulit. Paano naging kayo. Kung anong ginagawa ninyo tuwing magkasama kayo. Lahat gusto kong malaman. Kaya simulan mo na ang pagko-confess mo. Makikinig ako.